Ako po si uh, Attorney Cap Eric Juan, uh, ang punong barangay ng uh, Barangay Talipapa. Ayan. Dito po tayo ngayon sa tinatawag naming uh, Silvina Eco Park, uh, kung saan ho dito nagsimula yung aming journey sa uh, urban farming. Dati ano to eh, Saint Francis Park talaga to ng ating Silvina Homeowners. Pero ang ginawa ho namin, nagkaroon kami ng uh, vermicomposting dito. Nagsimula kami sa dalawang bucket ng uh, bulate. Pero yung, yung pinaka-unique dito sa urban farming namin talaga is uh, integrated siya sa aming barangay solid waste management. What we did is we enacted an ordinance na uh, yung M R F, tawagin natin Eco Park. So just breaking yung, uh, yung mindset na yung traditional eco na M R F na madumi. May, kasi nga yung nasi-shred namin ng mga dahon, mga twigs, kasi maraming puno rito eh, maraming dahon. Dito na namin pinaprocess. Tapos yung bulate, yung African night crawlers, dumami na dumami. Then we shared it sa iba't iba naming uh, parks pa. Tapos next nun, kumukuha na rin kami ng market waste para mas mabilis ulit yung composting. So, kailangan may malunggay yan, tanglad. We also have parang mga banana trees, yung mga talbos ng kamote, oregano, uh, kamyas. So, parang goal namin, lahat ng pwede natin gamitin panluto, tinatanim natin. Nung meron na kaming supply ng mga fertilizers, ng organic uh, soil conditioner, we started trading and we adopted yung strategy ng Joy of Urban Farming. Nag-venture kami paano magmagandang mga seedlings. Ang aming goal naman ngayon is how to share, di ba? Kasi we want it to be inclusive eh. Sabi ko, hindi naman pwedeng barangay lang ang nagtatanim. Kailangan yung community mismo, di ba? Then in twenty twenty, uh, we started to invest on different kinds of shredder, shredder ng plastic, shredder ng uh, uh, bote, shredder ng buko. Kasi yung buko, maganda rin pala siyang pampunla, coco peat. Hanggang sa naging grant kami ng, uh, sa composting, since practice namin, vermicomposting, saka yung aerobic composting, na-reduce into three weeks yung processing ng aming uh, composting. Noong uh, twenty twenty, yung unang uh, Barangay Kontra Gutom, in-integrate naman namin yung community pantry. Nauso nun, community pantry. Hanggang ngayon, kino-continue namin yan. Tinuturuan na namin yung mga tao how to compost. Tinuturuan na namin sila magkaroon ng taniman sa bakuran. Ang ganda, we were able to come up with four hundred individual urban farmers. So, ang pinaka-tip ko, never stop learning. Itong urban farming, it is meant to be shared. Diba? And yan din na magre-resolve sa food security natin. Tinuturuan natin yung sarili natin na we have something to share. Inaanyayahan ko po kayong lahat, mga kabarangay, uh, dito sa Lungsod Quezon, na uh, bumisita po kayo sa amin dito sa Barangay Talipapa para makita ninyo yung mga different uh, urban farming and composting methods po namin. Sa Barangay Talipapa natin, may talino, pakikisama at pagmamahal.